Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na dumalo sa wedding reception ng anak na si Claudia Barretto ang komedyanteng si Dennis Padilla, matapos umanong hindi siya isinama bilang bahagi ng entourage at programa ng kasal noong April eight, twenty twenty-five. Sa halip na magtungo sa selebrasyon kasama ang bagong kasal, mas pinili ni Dennis na magtanghalian na lang sa isang restaurant kasama ang kanyang ina at kapatid na si Gene Padilla. Sa Facebook post ni Gene, ibinahagi niya ang kanilang karanasan mula pa lang sa umaga ng kasal. Aniya, maaga silang bumiyahe mula Bulacan patungong Alabang dahil excited umano sila para sa espesyal na araw ni Claudia. Ngunit laking gulat at pagkadismaya nila nang malaman nilang hindi man lang isinama si Dennis sa mga pangunahing bahagi ng kasal. Hindi kasama sa entourage, hindi tumayo sa harap ng altar, at hindi rin binigyan ng lugar sa programa. Ngayon lang ako naka-witness ng kasal na di part ng programang ama ng bride. Saad ni Gene. Aniya, masakit sa kanilang pamilya, lalo na kay Dennis, ang nangyari, dahil matagal na raw nitong sinusubukang makipag-ayos at lumapit muli sa kanyang mga anak. Sa halip na i-celebrate ang kasal, napaiyak pa umano si Dennis sa simbahan, at pagkatapos ng seremonya ay nagdesisyong umalis na lamang at kumain sa labas. Kasabay ng pagbabahagi ng mga larawan nila sa restaurant, muling naglabas ng sama ng loob si Gene. Ang tagal na panahon na nanunuyo at nahingi ng atensyon ama niyo sa inyong mga anak. Yan ba itinanim ng mga nakapaligid sa inyo? Sanay kami sa hirap at di talaga kami nababagay sa inyo. Pero pinagkaiba namin sa inyo ay yung puso namin at dignidad, di nyo kaya pantayan. Binanatan din niya ang tila pagtrato kay Dennis bilang isang guest of the bride imbes na father of the bride. Ang insidenteng ito ay mas lalo pang naging sentro ng usapan sa social media, kasunod ng pagbura ni Dennis ng birthday greeting sa anak niyang si Leon Barretto, at ang nag-viral na komentong, kapal nyo, sa isa sa post ni Julia Barretto. Habang patuloy na nagpapahayag si Dennis ng kanyang hinanakit online, marami naman ang humihiling na sanay maayos na lang ang lahat sa pribado at mapayapang paraan. Sa inyong palagay, makatarungan ba ang nangyari kay Dennis sa kasal ng sarili niyang anak?